Tagal niyong dalawa. Tagal naman ng ate ko na yun. Sa B I R ba pupunta yan?
Sabi ko, ah, dapat pala talaga sa atin. Sabi nila. Sabi ko, oo, hayaan mo.
A day in a life sa B I R na hindi natuloy. Nagliblib ka pa. Nakalib pa ang mga bading. Wala naman nangyari. Online ang bagsak. Yun ang mga bading.
Wala.
Success. Bakit ka nakadress? <laughs>
Nauna ka na, te.
Ang bongga mo dun sa part na yan. Sobrang Latina ka. Patingin ng food.
Pero, Gibbs, bakit? Kumain ka dun sa akin. So, yung dami ka nung nakaraan. Pagka daw may
Hindi ka maligo.
sa Antipolo, para bang taga-baras lang kami.
Si Kristen, ginawang kapitbahay ng Antipolo.
Kaya nga, ate, grabe nag-aya.
Parang simbahan lang eh.
Taga, taga-kabilang kanto ng bahay.
On the way, on the
Kita na naman nila.
Rete, ang hagod ko na naman sa mga video mo.
Tanga, paano ka naging haggard dyan?
Puno.
<laughs> Parang ang tanga. Yung itsura ko, ang laki ng ilong ko, ang itim ng leeg ko.
Ano?
Dead mo lang ang basher.
Hindi mo lang nilalagyan ng mga pangpakulay ng mga sabi ko sa'yo. Ano tayo? Pedestrian.
Kailangan malayo pa lang sa car.
Tata ka!
Mga leeg ng bata.